Hala, ano to? May mga dugo oh. May sako dito. Huy! Ano yan? Hala! Aswang yan ah! Sabi mo, teka natin, Mister Code. Oh! Huy! Sino ka? Ha? Ikaw ba may-ari dito? Sino ka? Salve mater kita ate. Mister Corde! Ha? What's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So meron naman tayong panibagong vlog ngayon mga idol, panibagong video na naman. So ako lang ngayon mag-isa mga idol, no? So ngayon meron akong pupuntahan na at babalikan natin mga idol kasi po ang daming nag-request dito, no? Bahay po ito ng aswang at binabalik-balikan ng mga magjowa na mga aswang din mga idol. Kaya ngayong araw na to, so ako ngayon mag-isa. So samahan niyo po ako ngayon mga idol. So shout out po sa ating mga solid subscribers, sa ating mga O F W po na lagi pong uh, nanonood, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So sana po samahan niyo po ako ngayon at sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. So shout out po sa ating mga silent viewers, solid subscribers, mga O F W. Maraming maraming salamat po sa inyo. So samahan niyo po ako ngayon. Sana po walang masamang mangyari po sa aking pag-vlog kasi ako lang po mag-isa. So tara po mga idol, let's go. So ayan mga idol, oh. Ito na tayo. Diyan ako galing kanina. May naramdaman ako eh. May, may napansin ako sa paglalakad ko kanina mga idol. Ayan. Sa area na to. Parang may ano dito eh. Parang may sumusunod sa akin eh. Kanina pa to eh. So ayan. Tayo. No? So shoutout po sa ating mga uh, viewers po natin. So maraming maraming salamat po, no, sa inyong lahat, no, mga idol. Ayan. So request po ito ng isang viewers po natin.
Ayan po. Sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat po. Uh, sa lahat ng hindi pa nakapalo po sa aking Facebook, Choi Team Lore lang po mga idol, no? So ayan, explore tayo dito. Susubukan lang natin. May babalikan tayo. So panoorin nyo to mga idol. So samahan nyo po ako ngayon kasi kakaiba ito, no? So sa lahat ng nag-request, shout out. Maraming salamat po sa inyo. So sana nakapanood kayo dito po sa request ninyo. So samahan nyo po ako ngayon sa area na to. Oh. Ah. Uy. Eh, oh. Tabi-tabi po. No? Yan. Yan. Uy. Ano yun? Parang may gumagalaw ah. Parang dito eh. Yan. Re, re, re. May tunog. Uy. Uy. So ayan oh. So ayan mga idol. Sana walang masamang mangyari po sa ating pag-vlog ngayon. Daming mga insekto ngayon dito. So yun. Samahan niyo po ako ngayon dito. Uy! Uy! Ah! Oh. Parang ano na ako dito, na-nervous na ako dito eh. Dito na tayo. Ayan. Yan ang sinasabi ko mga idol na babalikan natin. No? Ayan po. So papasukin po natin yan. Ano yun?
Tabi-tabi po. So sa likod tayo dumaan, no? Alam ko na-remember nyo to mga idol. Grabe yung sira ngayon dito ah. Pasok tayo dito. Tabi-tabi po. May tao ba dito? Yun. Pasok tayo dito. Hello? May tao ba dito? Grabe, napakaluma na. Uy! Ano yun? Tabi-tabi po. Hala, ano to? May mga dugo oh. May sako dito. Sa lalim. May sako dito mga idol oh. <coughs> Yan oh. May sako. Kaya eh. Hala. Mga idol, nakakatakot pala dito eh. May sako dito eh. Yun oh. May mga dugo pa nga dito oh. Baka binalik, binalikan ito ng mga ano, masasamang tao o aswang. Nakakatakot. Nakakatakot dito ah. Sito kaya sa ano? Huy! Ano yan? Hala! Aswang yan ah! Salimate ka natin, Mister Code! Oh! Diyan. Wala siya. May tao mga idol. May tao dito.
Huy! Sino ka? Ha? Ikaw ba may-ari dito? Sino? Sino ka? Salve mater kitate. Mister Corde. Ha? Ito. Hala. Wala siya. Parang ang ingay dito. Marami ako naririnig ng mga ano mga idol. Parang kumakanta sa area na to. Wala na siya eh. Biglang nawala eh. Yun oh. Wala mga idol. Baka may nabiktima dito. Kaya pala binabalik-balikan ng mga kasamahan ko dito eh. So yan po. May sako po dito. Parang may pinatay dito mga idol. No? At may tao dito. May tao dito. So mga idol ha, hanapin ko muna yung tao. Parang aswang eh. Eh, hindi lang parang aswang mga idol. Natakot sa ating orasyon dito. No? Diyan siya tumayo siya kanina diyan. Diyan. Nagpapakita siya dito. Uy! Oh! Kursa patris benedicti ko sang karasit mihilok sang dracosit mihidok sa vadiri turu satana. Non gunso di mi vana sant malakalevasif si binina bibas. Sige. Alam ko nandyan ka lang eh. Sige lang, sige lang. Nagtatago ka dito? May biktima ka pa? Biktima dito. Mga idol, may naririnig ako mga kakaibang tunog, mga kakaibang boses dito. Oh. Katakot dito. Ayan. Dito sa area na to. Alam ko na alam nyo to mga idol, bahay ito ng aswang. Marami nang nabiktima dito, binabalik-balikan pa rin nila. So ayan mga idol, hindi ako makapaniwala ngayon. Buti na lang po, binalikan po natin dito. Alam ko na binabalik-balikan pa rin ng mga aswang dito mga idol. No? Kakaiba dito. So ayan mga idol, maraming maraming salamat talaga sa inyo. Maraming maraming salamat po sa nag-request. Buti na lang binalikan natin dito sa area na to.
Marami na nangyari dito talaga, grabe. Uy! Alam ko nandyan ka eh. Alam ko nandyan ka lang, nagtatago ka lang. Nagtatago ka lang dyan. Huhulihin kita pag nakita kita. So yan, balik tayo sa loob. Balik tayo dito. So yan mga idol. So parang nakakatakot. Oh. May sumilip dito. May sumilip dito. Alam ko nandyan ka lang. Sige. Wala siya dito mga idol. Hindi ko na siya nakita eh. Wala mga idol. Saan na kaya siya nagpunta? Ayan yun. So, sa lahat ng nanonood ngayon, alam nyo na, aswang yun. Kumpirmado. At ang haba ng buhok. May sako doon mga idol. Pasensya na kayo, hindi ko binuksan. Kasi hinahanap ko pa yung ano eh, yung nakita ko sa bintana at nagpapakita na mahabang buhok po. Siguradong aswang yun. So, magmanman muna ako dito, no? No? Para makita natin at makumpirmado natin. Ang daming mga ano dito, insekto. So, yun mga idol. Magtatago muna ako dito. Buti na lang po ah, nakumpirmado natin dyan. So, alis muna ako dito mga idol ha, saglit. Mag ah, magtatago ako muna dito eh.